Mainit ang hapon sa palengke. Sumisingaw ang aspalto. Naglalaban ang amoy ng pinipritong isda, bagong hiwang kamatis at mantikang pinagbabaran ng tusok-tusok. Sa pagitan ng mga payong na iba-ibang kulay, nakatayo si Aling Deli sa kanyang maliit na pwesto. Mesa na ahoy na may lumang yero sa ibabaw, tray ng inihaw na bola-bola at isol, garapon ng atsara at isang malaking plastik na timba ng sawsawang maanghang. Pawis ang noo niya, pero sanay na sanay ang kamay sa pag-ikot ng tusok at pagbilang ng sukli. Doon dumagundong ang boses ng pulis na parang kulog na bumuta sa liwanag ng hapon. "Bakit ka rito nakapwesto?" Sigaw ng pulis na si Patrolman Romy de Gracia, bagong assign sa istasyon malapit sa palengke. Matigas ang panga, makintab ang sinturon at parang kutsilyong nakatutok ang daliri niya kay Aling Deli. "Bawal yan! Obstruction! At ano to? Walang sanitary permit? Sarado to ngayon din." Napapalingon ng mga tao. May ibang nag-angat ng cellphone, may ilan naman napaatras sa takot. Umusog si Aling Deli, hawak ang tongs na tila posporo sa tabi ng bulikan. "Sir," mahinahon pero nanginginig, "maayos po ang papeles ko. Ayan o." Inilabas niya ang plastic na envelope, resibo ng rental ng mesa, barangay clearance, at lumang sanitary permit na kaka-renew lang kahapon. "Sandali lang po talaga ang pila ko, sir. Tumabi na po ako para hindi sagabal." "Hindi ko kailangan ng paliwanag," putol ni De Gracia, mas malakas pa ang boses. "Ako ang batas dito. Kung ayaw mong tikitan at kumpiskalhin yang paninda mo, sumunod ka sa akin sa presinto ngayon din. At huwag mo akong tinuturo-turo ng papeles mong print lang sa bangketa." "Sir, marami pong suki ang nagbabayad na. Uuwi pa po ako, may anak akong may hika." Pakiusap ni Aling Deli, ramdam ang pulso sa sentido. "Sir, may kulang po sa permit. Babalik po ako bukas sa munisipyo." "Bukas-bukas?" Umigtad ang kamay ng pulis at marahas na tinulak ang timba ng sawsawan. Tumalsik ang kulay ketchup sa sarsa sa gilid ng mesa. May batang napaatras, may ali na napasigaw. "Sa presinto ka magpaliwanag!" "Oy, dahan-dahan!" Sigaw ng isang tinderong katabi, pero napatahimik din nang balingan siya ng tingin ni De Gracia. "Makikialam ka? Isasama kita," bulong ng pulis, mas mababa ang tono, ngunit mas mabigat.
Bago tayo magpatuloy sa kwento, kung baguhan ka pa lang dito sa channel, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe, at i-click ang notification bell para araw-araw kang updated sa mga new episodes ng Revenge Stories. Paki-comment nga kung saan kayo nanonood para makita ko kung gaano kalayo ang narating ng video na to.
Game? Tara, balik na tayo sa kwento.
Tumihim si Aling Deli. Malabo na ang paningin sa halong pawis at hiya. Sinubok niyang magpaliwanag muli pero nanginginig na ang boses. Sa gitna ng kaguluhan, biglang sumiksik ang alaalang ayaw niyang kalimutan. Gabing gutom na gutom ang dalawa niyang anak. Siya mismo ay walang kain, ngunit nakangiti pa ring nagtitirik ng uling dahil kailangan niyang kumita. "Hindi pwedeng dito matapos," bulong niya sa sarili, sabay kuha ng lumang keypad phone sa bulsa ng apron. "Sir," mahinahong wika niya kahit nangingilid ang luha. "Pwede po ba akong tumawag saglit bago po tayo pumunta sa presinto?" "Tumawag ka kahit kanino," hambog na tugon ni De Gracia, itinaas ang baba. "Wala akong pakialam kung mayor pa yan." Pinindot ni Aling Deli ang isang numerong naka-speed dial. Halos hindi na niya napapansin ang pagbubulungan sa paligid. Tatlong ring, saka sumagot ang pamilyar na boses. Malumanay pero may bigat. "Nay Deli, nasa palengke po kayo? Anong kailangan?" "Hindi pwedeng dito matapos," bulong niya sa sarili, sabay kuha ng lumang keypad phone sa bulsa ng apron. "Sir," mahinahong wika niya kahit nangingilid ang luha. "Pwede po ba akong tumawag saglit bago po tayo pumunta sa presinto?" "Tumawag ka kahit kanino," hambog na tugon ni De Gracia, itinaas ang baba. "Wala akong pakialam kung mayor pa yan." Pinindot ni Aling Deli ang isang numerong naka-speed dial. Halos hindi na niya napapansin ang pagbubulungan sa paligid. Tatlong ring, saka sumagot ang pamilyar na boses. Malumanay pero may bigat. "Nay Deli, nasa palengke po kayo? Anong kailangan?" "Anak, pasensya na," halos pabulong niyang sabi. "May pulis po dito. Sinisigawan ako. Sabi niya ipapasara ang pwesto ko kahit may papeles. Baka pwede mo akong tulungang maintindihan kung anong dapat gawin?"
"Nasaan po kayo eksakto?" tanong ng boses.
"Sa loob ng Annex Market, tabi ng prutasan ni Mang Tino,"
sagot ni Aling Deli.
"Anak, salamat."
"Sige po, huwag kayong aalis. Pakiusap ipasuyo sa pulis na makikinig muna siya. Papunta ako." Bumaba ang cellphone at ang hininga sa dibdib ni Aling Deli. Tuwid niyang tiningnan si De Gracia.
"Sir, may parating po. Saglit lang."
"May parating?" kutya ng pulis. "Sino? Yung mister mo? Yung kapitan? Baka gusto mong isama natin ang media para mas masaya." Sa gilid, may babaeng nakaberdeng t-shirt na nakahalukimbap. Si Lori, 5 taon ng tinderang prutas, ang marahang lumapit.
"Sir, palengke to. Hindi po kriminal si Aling Deli. Kakausapin niyo na lang po sana."
"Bumalik ka sa pwesto mo," putol ni De Gracia at muling itinuro si Aling Deli. "Ikaw, sumama ka."
Saktong pagsungaw ng puting SUV sa bukana ng palengke ang sagot sa utos. Hindi ito convoy. Iisang sasakyan lang na may maliit na plaka sa harap at sticker ng Legal Aid Network. Mabilis ngunit magalang na bukas ang pinto. Bumaba ang babaeng maigsi ang buhok, nakaputing blouse, nakapantalong maong, may ID na nakasabit sa leeg. Kasunod niya ang dalawang staff na may dalang folder. Naglakad siyang diretsong parang kilala niya ang bawat kanto ng palengke at huminto sa harap ng mesa ni Aling Deli. "Nay Deli," malambing niyang bati, sabay hawak sa balikat ng vendor. "Okay lang ba kayo?" Parang biglang lumuwag ang mundo ni Aling Deli. "Attorney Ina," nauutal niyang sagot. "Pasensya na, tinawagan kita." Napakunot ng noo ni De Gracia. "At sino naman kayo?" Malamig niyang tanong, pero hindi na ito singtikas ng kanina. "Ako si Attorney Ina Mercado," panimula ng babae. Inangat ang ID. "Advocate ng Legal Aid Network at consultant ng City Hall sa Vendors' Rights. Higit sa lahat, anak-anakan ko ni Nay Deli. Noong law student pa lang ako, dito ako kumakain sa kanya. Utang ko sa kanya ang maraming ginhawa." Tiningnan niya sa paligid at ngumiti sa mga vendor. "Magandang hapon po." "Abogada!" bulong ng ilan. "Si Attorney Ina yun, yung tumulong sa mga nadahas ng tanod noon." "Officer," mahinahon ngunit matatag ang boses ni Attorney Ina. "Ano ang basehan ng pagpapaalis ninyo? May permit si Nay Deli. Nakita ko na yan kahapon nang kami mismo ang nag-assess sa annex. Ang instruction ng mayor, huwag nang babuyin ang mga vendor na sumusunod sa rules." "Obstruction," sagot ni De Gracia. Pilit na buo ang loob. "Kaya nga may markings ang LGU sa sahig." Balik ng abogada, itinuro ang dilaw na guhit sa ilalim ng mesa ni Aling Deli. "Nasa loob siya ng assigned box. Ang masasabing obstruction ay yung lumampas sa guhit. Wala. Kung sanitary permit ang usapan, may kopya siyang bago." Itinuro niya ang malinaw na pirma sa dokumento. "Ngayon, kung policy pa rin ang ipipilit ninyo, pwede tayong pumunta sa presinto. Pero hindi para isama siya sa blotter, kundi para idulog ko sa hepe ang paglabag ninyo sa protocol." Walang paglabag, pero may umalingawngaw na boses sa likod niya. "Romy!"
Nakasalumuha niya ang station commander, si Cap Celso Aguilar. Pawis ang dumarating kasama ang dalawang pulis. "Tinawagan ako ng City Legal," hingal ni Aguilar. "At ng hepe ng internal. Ano tong reklamo ng paninigaw at pangungkumpiska? Ilang beses ko bang sasabihin, may bagong market order? Vendor first approach. Pag kumpleto ang papeles, kausapin, hindi pagalitan."
Napalunok si De Gracia. "Sir, akala ko po." "Hindi ako interesado sa akala," singit ni Aguilar, matalim ang mata. "Humingi ka ng pasensya." Tapos humarap siya kay Attorney Ina at kay Aling Deli. "Ma'am, pasensya na po sa aberya. May orientation kami mamayang gabi. Ipapapasok ko na to. Naiintindihan ko po na." Attorney Ina? Napahinto siya. Parang ngayon lang namumukhaan. "Kayo po pala yun. Nung isang taon po, kayo ang nag-ayos ng kaso ng vegetable vendors. Salamat po. Huwag po kayo mag-alala. Ayos to." Tahimik ang mga vendor. Unti-unting humupa ang paghigpit ng mga balikat. Si De Gracia, namula ang tenga. Hindi alam kung saan itatago ang daliri niya na kanina pa nakatutok. Dahan-dahan niyang ibinaba ang kamay. "Nay," halos pabulong niyang wika. "Pasensya po, nadala ako. Bagong bit ko kasi ang palengke." Tumingin si Aling Deli. Singtindi ng araw ang hapdi ng tama ng hiya at galit. Pero inunahan niya iyon ng bagay na mas mahirap, ang paghinga. "Hindi ako kriminal, anak. Kung may mali ako, pakinggan mo muna bago mo ako sigawan. Ang puhunan ko lang boses at kamay. Huwag mo namang gawing panakot sa akin ang sa iyo." Naglapag ng dalang folder ang staff ni Attorney Ina. "Commander," sabi nito. "Ito po yung kopya ng MOA ng LGU at Market Vendors Association. May hotline din po rito ng Internal Affairs kung sakaling may labag sa protocol para malinaw na ito sa lahat." Kinuha ni Aguilar at pinirmahan ang acknowledgement. Oo. Simula ngayon, ipapaskil ko to sa presinto at sa palengke." "Pwede na po bang magbenta si Nay Deli?" Tanong ng isang mamimili na kanina pang nakatayo. Hawak ang baryang nakatikom sa palad. "Nauubos na yung oras ko." "Pwede na po," sagot ni Aguilar. "At si Patrolman de Gracia mismo ang maglilinis ng talsik na sarsa at magtatayo ng maliit na kon sa tabi para hindi masagi ng mga dumaraan. Public service yan." Natawa ang mga vendor. Hindi pangungutya, kundi pagluwag ng loob. Wala nang yabang si De Gracia. Kumuha siya ng tabo sa tindera sa tapat. Humingi ng damit na pamunas at maingat niyang pinunasan ang nagkalat na sarsa sa gilid ng mesa. "Nay, pasensya talaga," ulit niya. "Bukas po, mag-o-orient kami. Ako po mismo ang magpapaskil ng bagong patakaran. Isang order na isola, Attorney Ina?" Masayang tanong ni Aling Deli. Parang bala na nilagyan ng asukal ang lungkot. "Libre to. Hindi dahil abogado ka. Dahil anak kita sa palengke." Natawa si Attorney Ina at tumango. "Sige, Nay, pero ako ang magbabayad para mauna ang swerte sa araw mo."
Mabilis na kumalat sa palengke at sa city chat groups ang nangyari. Sinigawan ng pulis ang babaeng vendor, pero nang tumawag ito ng isang tao, biglang tahimik ang presinto. Pero ang mas mahalagang kumalat ay hindi ang chismis, kundi ang aral. Kinagabihan, sa presinto, tahimik ang lahat, nakaprojector sa dingding ang Market Protocol 101. Nakaupo si De Gracia sa harap, may ballpen at notebook. Si Cap Abilar ang lecturer, kasama si Attorney Ina bilang resource. May kapangyarihan ang uniporme, pero mas malakas ang respeto. Pag marunong kang makinig, masusunod ang tao, sabi ni Ina. Ilang araw ang lumipas, nag-iba ang ihip ng hangin sa palengke. Hindi na una ang sigaw tuwing may inspeksyon. Una ang "Magandang umaga po, patingin ng permit." May dalawang poster sa bawat pasukan. Vendor First City, kapartner ang pulis. Si De Gracia, na dati ay kilala sa daliri na nakatutok, mas madalas nang nakikitang may hawak na talaan, nag-iiwan ng paalala, at minsan pa nga ay tumutulong magbuhat ng yelo sa kalapit na fish stall tuwing tanghali. Isang hapon, napaano hainaan sa bagong inihaw ni Aling Deli ang sausawan. May batang lalaki na humabol sa mesa at nag-abot ng sulat na ginupit sa intermediate pad. "Galing po kay Kuya Romy," sabi ng bata. Binuksan niya, maikling liham ng pulis na nagpapasalamat sa leksyon at nangangakong gagamitin ang boses para magpaliwanag, hindi manindak. Napaimiti siya. Tinikman ang maanghang niyang sausawan at tumingin sa langit-langitan ng tela ng palengke. Sa dami ng ingay sa mundong ito, may tahimik palang pwedeng manalo. Yung tawag na hindi para magpasindak, kundi para magpasinag. Tawag sa taong alam kung ano ang tama at tawag sa konsensya ng lahat. Kinabukasan, patuloy ang takbo ng buhay. May lalaking nakabarong na dumaan at bumili ng isol. Nagkatawanan sila ni Aling Deli nang maalam nitong isa pala sa mga bagong pulis ang nag-request kay Kap na imbitahin si Attorney Ina buwan-buwan para mag-orientation. "Ako yun," biro ni De Gracia. Sumulpot sa bulikad at nag-abot ng baryang sobra. "Advance bayad ko sa sausawan ay, baka maubusan na naman ng sauce." At unang beses, ang kanyang daliri na dati ay nanunutok ay itinaas para mag-thumbs up. Isang maliit na senyas na ang kapangyarihan, kapag inalagaan, kayang maging kakampi ng tahimik na kumakayod sa gitna ng palengke.
Tapos na ang ating kwento. Na-enjoy mo ba? Ano ang pinaka natutunan mo? I-share mo sa comments para mabasa nating lahat. Kung nagustuhan mo itong episode, pakihit ang like, mag-subscribe na rin, at itap ang notification bell para lagi kang unang makapanood ng susunod na kwentong gantihan. Kita-kits ulit bukas ng umaga, kaya stay tuned!